Nasabat ang mahigit 700,000 pisong halaga ng iligal na droga mula sa isang babae sa isang buy-bust operation ng pulisya sa Barangay Baesa, Quezon City. Narito ang report ni Patrolwoman Katrina Joy Banag.
Arestado sa kamay ng mga operatiba ng Talipapa Police Station 3 ang apat na drug suspect sa ikinasang buy-bust operation alauna ng madaling araw sa Barangay Baesa, Quezon City. Ang mga suspect ay kinilalang sina alias June, 44 anyos, alias JC, 28 anyos, alias Archer, 25 anyos, at alias Daga, 25 anyos. Nakumpiska sa mga suspect ang 6 na kilo ng shabu na nakabalot ng packaging tape, dried marijuana leaves na nakalagay sa plastic ziploc, buy-bust money, cellphone, eco bag at plastic container. Ang mga suspect ay nasa kustodiya na ng istasyon at nahaharap sa kasong RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa Kampo Karingal, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Katrina Joy Banag, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.